Yeah. Okay, I will play.
This is the part three. Lunch time in the best in the world. <laughs>
Season season three.
Ah, new characters.
Ano niluluto ko ba?
Hmm?
Bagong tsaka yung gata.
Oo, may hipon niya kasama. May hipon ka? Ano ko pa? Bakit?
Nababayan mo rin si mismo.
Hmm.
Yeah.
Dati lang yung kasama dito kumain si Alfred.
Mga daw kami niya.
<laughs>
Nakwento nga niya.
Hmm. Baka pa!
Ayos na rin yun, no?
Huh?
Ayos na yun eh. Yung kapal, no?
Oo. Ah, ano, mabilis yun. Lagi yung nakaunang matapos dito, mag kahit marami. Kasi ang ginagawa niya yun, nililista rin. Isang pick, isang pick na, isang bagsakan na agad.
Bagsakan.
Diyan ka na lang mag-ano sa lapag. Magsisegregate ng mga P.
Babatuan niya sila. No? Babatuan niya. Gusto yung tulong? Ayos yung tulong sa inyo. No? Hindi namin binibisi.
Itong gamit mo!
Madali kami, madali kami kausap.
Baba, baba.
Walang kaya mahal.
Ang mangyayari nito, baka mag-check na rin ako.
At,
Mag-check.
wala.
Para mabilis matapos.
Nagloko niya rin.
Hmm?
Nangyari.
Hmm. Ha?
අපි මේ trade centre වලට යන්න
Hindi.
Matagal dito sa akin nila.
Eh, hindi naman ako pwedeng umuwi ng gabing-gabi na rin.
Hmm.
Kasi kung may delivery pa ako bukas.
Hmm.
Ah, Biran, that's it.
That's it, bro.
I'm looking for a chair.
මචං මචං කෙලින්ම දරුලා මේ කියනවා කියලා අපි මෙයා කතා බැලුවා.
Sinira ako maglakad si ano.
ගියේ නෑ ඒ සී ඉන්න තැන.
Ah.
අරු මට කතා කරා එන්න එන්න කියලා.
Di ba bibili ng ano?
Ah.
රියදුර. මං ගියේ නෑ, මං කිව්වා නෑ නෑ මම මං ලංකාවට නෙමෙයි කියලා මං
Ay, nasasakyan naman.
Okay.
කෙලින්ම ගියා.
Okay.
ඊට පස්සේ නෑ අරු එතනම ඉන්නේ.
Hindi, yun man.
ඊට පස්සේ ඌ ඇතුළට එද්දි අරු මට කතා කරා මේ එන්න එන්න බය
Um, ang layo eh.
Wala na yun, aba.
කරන්න කියලා.
Oh!
Wala na, pakainit pa doon.
ඊට පස්සේ ඊට පස්සේ මේ
Doon, di ba doon sa bus stop?
Hmm.
Doon pa sa likod.
ඌ ඌ එතන මේ
Hmm.
Layo yun.
Oo, dyan lang.
ඊට පස්සේ මම
<laughs> Hindi ah.
Ano ba lang?
කාඩේ දානවා
Dito, dito.
Hindi ah. Ano yun naman?
ඌව දැම්ම මැදට මැදට තියෙන්න. ඊට පස්සේ අපි හතර දෙනා උඩ හිටියා.
Hmm.
Wow, oo naman. Masarap nga ang sabaw dyan. Yung sauce niya.
Hmm.
Yung sauce.
Kasi ang susi.
Hmm. Kaso may tabay kayo.
Ang susi mo. Lagyan ng pagkain doon sa kanyang glass, no?
Oo. Saka dyan nabaho. Ganyan dati ang ano ko, plastic.
Hmm. Saka parang lumalasa, no?
Iba-iba, iba-iba yung mga ulam ko. Di na ano dyan. Nabaho siya.
Hmm. Saka parang lumalasa.
Oo, nalasa. Nadikit yung lasa ba dyan sa ano, kahit hugasan mo.
Hmm. Hindi siya nakakainit mo ganun.
Oo, tapos pag ininit mo.
Hindi na ako nabusog.
Ano, gusto ko na ulit.
Ano? Ah, wala pa. Hindi ako nabusog.
Bukas, may pasok pa rin pala kayo.
Hmm?
May pasok.
Bakit?
Hindi ko kilala kung papasok kayo.
Hindi ako papasok.
Kasi, darating yata ang container. Ay, sure ako hindi darating ang container kasi la holiday.
Mm-hmm.
Diyan sa ano yan, sa Naic.
Hmm.
<clears throat>
Hindi ako papasok.
Hmm, ano yan?
Ano na? Saka nabusog ako. Hindi ko sa
මේ අවුරුද්දේ
Hmm?
Hindi ko na.
Wala ako.
Gutom na!
Wala. Nabusog ako.
<clears throat>
Truck එක ට්‍රක් එකෙන්ද මචං ඒක කොහොමද බං ආපහු
Ah, nabusog ako ah. Dami ko nakain. Hanggang dito yun eh.
Puno na kanina.
Bueno, pang almusal ko yung kaunti.
ඕ
Tanghalian yung, <laughs> yung natitira.
කෑම කොහෙද බං කෑම වලට සම්බන්ධ වෙන්නේ ඌ ඇත්තක් කියන්නේ
Yung natira pa. Oh. Ang ulam ko kanina ay ano, lechon paksiw.
Pati tayo dito.
Galing sa kapitbahay.
ඉන්දුනීසියන් මොනවා බැංකුවකින් කොහොමද තමන්ගේ කිසිම බැංකුවකදී
Sige lang, may saging. Kasasaging ko lang kanina mama. Ah.
Kalaki naman, kalaki naman kasi yung saging. Nakakatakot kainin.
Alin?
Saging.
දැන් ආගත්තක් දන්නේ මොනවා හරි සෑහෙන ස්කෑම් තියෙනවා නේ මම බයි මම කියන්නේ අර ටෙලිග්‍රෑම් ගෲප් පස්සේ යනවා මචං
Parang hindi maubos eh. Marami na kainin.
Ito, mapapares na ito eh.
හැක් කරන්න නෙවෙයි බැංකු වලින් නම් එහෙම මොනවා කරන්නේ
Mamaya. Hmm?
Nandito pagkatapos, ano magrap natin.
දුරටම ගත්තා. කවුද කියන්නේ?
Ay, natapos din ang napakasarap na pananghalian.
පන්සල් වලට පිස්සු මූ එක කෑ කරනවා.
Tapos inom ng tubig. Tapos.
වල තියෙනවා මචං.